Good morning, good morning mga kalapatid, mga ka-YouTube, shout out sa inyong lahat. Ayan ang ating mga kalapati dito sa gitna ng karagatan. Kumakain sila ng kanin at tinapay. Good morning, good morning, good morning. Ito yung young bird natin, ang ganda. Balbon din. Balbon din siya mga kalapatid. Ayun ang tatay niya. Yan, si Abuhing uh, balbon din natin. At yun ang nanay niya, sinusundan-sundan niya. Mukhang gusto na namang magpalahi. Papalahi na naman daw siya. Ayan, magandang magandang umaga mga kalapatid. Good morning, good morning. How are you and Happy New Year mga kalapatid. Bagong taon na naman, matagal-tagal na tayo dito nagsasama-sama mga kalapatid. Shout out sa inyo, maraming maraming salamat sa patuloy nyong pagsusupport. Good morning, good morning. Ayan, kumakain ang ating mga alaga. Kahit may uh, maalat-alat yung pagkain nila mga kalapatid. Kasi pumapasok yung tubig dagat dito. Pumapasok yung tubig dagat. Ayan, good morning, good morning. Medyo makulimlim ang panahon. Madilim ang paligid. Ayan, mukhang uulan. Good morning, good morning. Kanin-kanin lang kayo, kanin-kanin. Rice, rice. Rice and bread. Oh. Grabe naman ang logo nito mga kalapatid. Talagang halos maubos yung balahibo niya, oh. Grabe pagkalugo naman ito. Ubos lahat talaga yung balahibo niya, oh. Oh, kalbong-kalbo. Sabay-sabay yung pagkalugo niya. Ayan, si Balbon natin mga kalapatid. Yan ang mag-asawa, si Balbon. Abuhing Balbon. Pero parang nag, pag nagtitingkad siya, abuhin. Pero pag uh, ganyang amusin, blue bar na siya. <laughs> Nagkukulay blue bar na siya mga kalapatid. Pero sa personal yan kalapatid, medyo abuhin siya. Sa personal. Ayan mga kalapatid. Yung anak niya, nasaan na yung anak?
Ay, wala na yung anak. Andun na pala, kasama na niya pala kumain mga kalapatid. Ayan o, ayan o. Yan, balbon din o, namumuti-muti yung kanyang paa. Nagkakaroon na rin ng balahibo, ayan o. Ayun lang mga kalapatid. Thank you, thank you for watching. Ayan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe. Ayun, si Pakistan, rumurunda-ronda na naman. Talagang makako niya si Pakistani na yan mga kalapatid, oh. Oh. May stop break siya eh. Si Miss Iran. Yun na, nagliparan.